Nung bata pa ako, gustong-gusto ko nang tumanda. Para bang kapag malaki ka na, nagagawa mo na ang lahat. Yung malaya ka, yung wala nang nagbabawal sa'yo. Dati, ayoko natutulog sa hapon. Ayoko inuutusan ako. Ayoko magpahinga kasi gusto ko lang yung maglaro sa labas. Nung bata pa ako, sabi ko, sana matapos na ako sa pag-aaral. Ayoko nang gumawa ng assignment. Ayoko na mag-review kapag may exam. Gusto ko na lang magtrabaho, sumakay sa jeep o sa tren. Yung maglalakad ako sa may matataas na building. Yung magagawa ko na yung gusto ko na walang pipigil. Pero ngayong matanda na ako, parang gusto ko na lang palang maging bata. Yung walang problema, walang iniisip, yung walang obligasyon. Yung papasok lang sa eskwelahan, tapos matutulog sa hapon para makapagpahinga. Yung kahit utusan akong bumili sa tindahan, di na ako magrereklamo pa. Mahirap pala maging matanda. Sana in-enjoy ko na lang nung bata pa. Sana hindi na lang ako nagmadali. Hindi naman pala madali. Halos lahat ng mahirap, pinangarap maging mayaman. Pero naisip mo rin ba kung bakit may mga tao pa rin na kahit magsumikap ay nananatili pa rin mahirap? Dahil kailangan talaga ng mahirap sa lipunan. Isipin mo kung lahat ng tao ay mayaman na, sa tingin mo ba may mga construction worker pa na magtitiis sa initan para lang kumita? Kung mayaman na silang lahat, sino pang gagawa ng bahay? Yung mga magsasaka, kung lahat sila mayaman na, magbibilad pa ba sila sa araw para magsaka at magbungkal ng lupa? Kung hindi na, ano nang kakainin natin? Kung lahat tayo ay mayamang negosyante, sino pang magiging trabahador? Mas marami mang mahirap sa lipunan, pero sa totoo lang, sila ang higit na kapaki-pakinabang. Bakit? Dahil mas marami silang alam na trabaho na pinakikinabangan ng mayayaman. Tulad ng isang kumpanya, hindi iyon magiging maunlad kung walang mga empleyado. Kahit na gaano kahirap ang trabaho sa isang kumpanya, kahit na masama pang ugali ng nagpapatrabaho, di ba natitiis ng taong gipit? Lalo na kung may binubuhay na pamilya. At higit sa lahat, hindi mo makikita ang tunay na mapagbigay at matulungin sa kapwa kung walang mahirap na tinutulungan.